Ayan. Dito tayo sa shortcut. Ayan mga bata. Enjoy na enjoy ang mga bata rito. Ayan. Wave, wave. Ayan, maganda. Ayan. Maganda ang ano, pool dito. Maliwanag. Sa mga bata, good. Sa mga tang-age na katulad ko, no good. Ayan. Yeah. Ayan. Maganda ang pagkagawa. May mga cottage dito. Pinaparentahan nila dyan ng 500 pesos. Pero kung gusto nyo namang hindi mag-rent ng cottage, pwede na lang kayo magdala ng upuan nyo. Ayan. Ang entrance dito, ano, $150. Ay, no, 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 mali, mali pala yun. 150 pesos ang entrance. Yun, malinis ang tubig, oh. Kita nyo. Ayan. May slide. Mag-slide dito. Ayan. Maraming mga cottage dito. Mga ganyan. 500 pesos. At kung gusto mo magkaraoke, 1,000 pesos. Alright. Dito tayo sa bridge. Bridge over troubled water. Ayan. Enjoy na enjoy yung mga bata rito. Ayan. <laughs> Pag bawal tumalon. Ewan ko lang kung bawal pang maglakad. Umakyat dito, ang multa 200 pesos. Kaya maglakad na lang tayo, libre. Walang multa. And doon, mayroon ding ano doon, mga kids. Mga pangbata dito. Ayan. Bali ilang ano yan? Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali apat. Apat na amusement. Ayan, maganda. Maganda ang lugar nila. Ito yung ano, may slide din siya. Not bad para sa mga bata. At sa kakagandahan dito, pwede kang magdala ng ano, balon. Magbalon ka na lang.
Magluto ka ng pansit. Ayos na. Ayan. 2 oras na pagsiswimming mo dyan, okay na. Ayan. Alright. Shout out sa mga truckers dyan. Rock and roll. Oh yeah. Ito na yung mga bata. Tapos na yata. Ayan. Ayan siya. Alright. Anya, intayon? Intayon?
Anda ka nung pay kwa J-Wave.
Paparan niya pa yung di, napanagtatay jay, awang kay mate.